Guys, ito nga pala yung buto na kambal. Isang mangga lang ang pinanggalingan nito. Ito yung buto na binakbakan ko nung nakaraang video. Ito ngayon nung ito ngayon nakita ko sa pagbukas ko ng mangga na yun. Ayan. Kambal po siya, oh. Ayan, oh, kambal. Buto niya, kambal, dalawa. Gagawin ko, ibibilad ko sa araw, tatali ko siya. Ayan guys, tatali ko muna. Ayan. Oops, sumabit pa. Ayan. Ayan, ibibilad natin siya sa araw. Ayan po, dito ko lang siya. Ayan, oh, kambal talaga eh, oh. Ngayon lang. Ngayon lang din ako nakano. Dito nga pala galing yan sa mangga na to. Ayan. Ayan, yung mangga na yan, diyan galing yan. Itong buto, buto galing sa bunga niyan. Yung puno na yan guys. Ayan. Bibilad ko siya para matuyo. Souvenir ba? Baka pampabuenas. Sana pagbalik ko rito, nandito pa to, wag lang mawala. Ayan. Ah, diyan ka na. Iwanan na kita dyan. Kambal na buto. Ayan. Ayan. Diyan ko na. Iwanan ko na. Sige guys, bye bye. Sunod na video na lang uli.